Magandang araw sa inyo mga kakambing. Ngayong araw na ito ay sagutin natin ang tanong na bakit nga ba minsan na may panahon ay mahal ang kambing at meron din naman panahon na mura ang kambing. So ayan, sagutin natin. Dun sa nakaraan kong mga video ay nakapag-post ako ng kambing na nagkakahalaga ng 2.5, 3,000, 3.5 at 4K. Yan, kung mapapansin nyo sila yon. Ayan, at yung pinost ko po na yon ay hindi na sila for sale ngayon sa kadahilan ng naka-reserve na po ang dalawa sa kanila. At syempre, dadaan na naman tayo sa maintenance ng deworming, vitamins and supplements. So, dahil nga nabenta ko na yung dalawa, napa-reserve na sila, sa darating na November ay kukunin, ay syempre, ang gagawin natin ay maintenance uli para nasa ganon yung natira nating kambing ay tumaba-taba at lumaki pa sila ng mas maganda at mas malusog. Ngayon, bakit ko siya hindi binibenta pag mga ganitong panahon? Yun ay sa kadahilan ng meron tayong tinatawag na withdrawal period sa kambing. Kasi baka mamaya, yung makabili sa atin ng kambing ay gamitin pangkatay. So hindi safe yun para sa consumer o dun sa kakain ng kambing. So sa seller okay, pero sa kakain, hindi po. Kasi meron withdrawal period yan na dapat at least 14 days patigilin natin yung kambing sa ating mga bakuran upang mawala muna yung epekto ng dewormer at hindi ito makain ng tao. Same din yun sa mga antibiotics na nilalagay natin sa kanila. So dapat talaga sinusunod natin yung withdrawal period na yan. Okay, sagutin naman natin. Eh bakit naman minsan nagmamahal ang kambing? So yan. Pagpapanong August, September, October, November, and December, alam naman natin na ber months yan at marami talaga ang naghahanda sa mga panahong yan. Yan, marami din syempre magkakambing na nakakaranas ng taglamig. Kaya minsan nahihirapan silang magparami ng kambing. So sagutin muna natin yung una. Yung una, di ba, magkakaroon ng mga handaan kapag mga ber months. Ibig sabihin, tumataas yung demand ng ating mga kambing kasi kinakailangan ng mga tao ng maraming pangalutong karne, di ba? Tapos doon naman sa pangalawa, yung hirap mag-alaga ang mga farmers dahil nga sa taglamig, madalas namamatayan ng alaga. Kaya bumababa naman yung supply. At syempre sa economics, pagka tumataas yung demand at bumababa yung supply ng ating mga goods, eh syempre alam naman natin na tumataas ang presyo. Kaya minsan magugulat kayo, may mga kambing na 5K, 6K, 7K, 8K. So makikita nyo sa market, magulat kayo biglang lumolobo yung presyo ng kambing pag mga ganitong panahon. O yan. So sa ngayon, sila ay hindi na pambenta. Oh, maangal pa oh. <laughs> Yan, dahil nga naka-reserve ang dalawa at yung tatlo ay patatabayin pa natin. So sa ngayon, meron tayo dito na dalawa na for sale dahil sila ay pangkal na. Yan, hanapin natin.
Makita natin sa video, di ba? Yan, una nga ay si Robin. Yan, matanda ng kambing sa akin to, ay Robin. Yan, at magaling din siya manganak no kabataan niya. At dumaan na rin siya sa naputulan na sungay, natatalo na siya sa mga laban ng kapwa niya kambing. At kita nyo pag kumakain sila, siya ay nagsosolo. Diba? Nagsosolo siya. Sabihin, natatalo na siya sa suwagan ng kanyang mga kasama. Tapos medyo humihina na rin yung gatas niya. At medyo nagiging negligent na rin siya sa kanyang anak. Ayan. Sabihin, talagang minsan iniiwanan niya yung mga anak na hindi magandang sign ito sa mga inahing kambing. Ayan. Isa pa sa aking pambenta ay si, ayan, si Me. Ayan. Si Me po ay nung huling manganak, hindi na siya nagkaroon ng gatas at nahirapan ako dahil kinailangan kong gumamit ng milk replacer para sa kanyang bisiro. Ayan, sa kanyang bisiro na ipinanganak. Kaya doon napagastos ako sa milk replacer. So ang magandang inahing kambing kasi, eh, syempre maganda rin dapat maggatas. Although maganda siya mag-alaga ng anak niya, eh kaya lang merong mga times na kailangan talaga padedehin ng inahin ang kanyang mga anak. Okay, so yung dalawa kong kambing na to ay tumitimbang sila ng parehong tig 22 kilograms. So kung ibebenta natin ng 250 per kilogram ay papatak ito ng 5,500. So fixed price po yun. Ang 250 per kilo ng kambing ay mura na sa panahon ngayon. Dahil sa ibang lugar umaabot pa yan ng 400, 500, o di ba? So pag makatay kasi dito, yung katay na, karne na, 500 na. So may mga nakikita ko na umaabot na 700 sa mga bilihan talaga ng karne ng kambing. So sa 250, ito po ay murang-mura na. Yan. Ito si Me at saka si Robin. So ganon, sana nasagot ko yung tanong nyo kung bakit nagmumura yung mga kambing, kung bakit minsan naman may time na mahal sila. So ganon, kung may questions pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa ating comment section sa baba. At meron din po akong Facebook page nga pala na Kambingan ni Ali Boy. Yan, bukod dito sa aking YouTube channel na TeacherFarmerAli. So yun. Meron din akong mga videos kung saan tinalakay ko ang iba't ibang presyuhan ng mga kambing na ilalagay ko yung link sa baba sa ating description box upang mapasyalan nyo rin ang video na yun. At para magka-idea naman kayo dun sa mga pagbili ng mga may lahi tulad nitong F1 na si Mama Brown, itong F2, F3 na si Pretty, F2 na si Undas. Yan, mga iba't ibang presyo ng kambing. Tsaka itong katulad ng Anglo natin na si Walter.
Papakita ko doon, pinapakita ko doon sa mga video na yan kung paano ko sila nabili at kung magkano ko sila nabili. Okay? So, salamat po muli sa inyong pagtambay dito sa aking channel. At sana po ay safe kayo sa inyong pagkakambing. At kung mag-uumpisa pa naman kayo ng pagkakambing, eh, pagbutihin nyo po yung preparation at ihanda nyo ang kanilang mga pagkain. Nang sa ganun, syempre, hindi kayo mahirapan pag may mga kambing na kayo, eh, baka kapusin kasi kayo ng pagkain. So meron din tayong mga videos tungkol dyan na maaaring makatulong sa inyo. Pagdating naman sa health, meron din tayo mga vitamin supplements at paggagamot ng iba't iba nilang mga sakit. Yan. So yun lang po. Kita-kits tayo sa mga susunod pang videos at message nyo lang ako pag meron po kayong katanungan. Okay? Salamat po sa tiwala and happy goat raising po sa lahat.